Akon nga bulaklak kasi wala na mga tangkay. Oh, nakita niyo yan, wala na mga tangkay. So ngayon, binisita ko na naman dito. Ayan. Oh, ayan si kumare, oh. O, te, kumare, kamusta ka na dyan? Ha? Ngayon lang tayo nagtagpo, ah. Tagal-tagal kitang inabangan, ngayon ka lang. Why are you now? Ha? Ayan si kumare, oh. Yan, oh, di ba? Pati ang pinakatalbusan, ubos nila. Wala siyang pakialam, oh. Di niya nakikita si kumare niya. Hindi niya alam na matagal na ako nag-aabang sa kanya. Ituloy mo lang yan, kumare. Wala na akong pakinabang dyan. Dahil inubos mo na lahat yung aking bulaklak. Oh, ito may bulaklak sa dulo. Pero tingnan mo naman ang ginawa niya, oh. May mga bulaklak yan dito. Inubusan niya din yung tangkay. Ayan. Tingnan mo yung aking rose. Pagkatapos ng baha, ito siya, ginupitan ko sila, ginawa yung mga putik, yung mga kung ano-ano. Ayan, hitik na hitik na naman sa bulaklak yung aking mga ano, oh, rose. Ang ingay. O, ano naman inaabangan mo dyan, Whitey? O, kasi nandito na naman daw sila. O, ayun na naman, oh. Ayan, iniwan na naman nila. Tatlo sila dyan kanina nagsalit-salitan. Ayan na naman. Pero may mga pugad yan lahat sila. Oh, ayaw nila sa bagong pugad nila. Dito na naman, oh, pinag-iiwan. Sa sunod dyan, iiwanan ko din kayo, ha? Sa kaldero. Kung saan-saan nyo iniwan yung itlog nyo. Susunod, iiwan ko din sa kaldero kayo. Ayaw nyo magpa, ano, ha? Ayaw nyo tumino. Oh, yung aking bulaklak, after ng ano, ni Karina, ito na yung aking mga flower. At look, kahit nabahaan na to, galing to sa pinsan ko. Ay, KMM, ito na yung hiningi ko sa inyo. Shout out dyan kay MM. Kay Aiki, ito na yung hiningi ko, nabulok ito. Tinanim ko lang dito yung pinakapuno, nadaanan na ng bagyong Karina. Pagkatapos ito na, si Karina, ito na, sumibol na si Karina. Ayan na, ang duti ko. Diyos ko, tuwang-tuwa ako at nakita ko na siya. Sumibol na siya. Ayan naman si kumpare. Buong angkan to. Ayan si kumare. Ito si kumpare. Ito naman, Ang anak nila, oh, buong angkan. Oh, yan, buong angkan. Ayan si kumare. Ito si kumpare. Ito yung anak nila, oh, buong angkan. Nagdala pa talaga sila ng mga ano nila. Ang dami nila dyan.
Kantong sapat.
Ito yung aking rose na punong-puno, hitik na hitik sa bulaklak. Katuwa naman. Okay, yan lang guys ang ma-flex ko for today. Kakatuwa naman yung aking bulaklak, oh. Ito, tinaas ko kasi tinutuka ng manok yung aking alusiman. Ito, oh, marami na naman mamumulaklak tong aking rose. Yan. Ayan, oh, hitik na hitik na naman sila sa bulaklak. Oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Yan, maliit pa lang yan pero hitik na hitik na sila sa bulaklak nila. Susunduan na, Shell? Ayan pa. Yung rose ko. Yung tanglad ko, dyan ko na nilagay yung puno. Tanglad, yung papaya. Oh, ayan lang guys.